Hello, Galaxy J six.
Hello po, good evening.
Yes, hello, good evening, te.
Ah, ah, si Ate Lorna, ah, nagatanong ako dito dati.
Ano pangalan, te? Ah, Ate Lorna.
Oo. Ah, tanong ko lang yung tungkol sa pista ng mga santo, ano ba talaga dapat sundin, yung nobena ba o yung pagba-Bible service? Pwedeng Bible service yung nine days?
Okay, bigay natin yan kay Brother Angel sa pagsagot. Brother Angel?
Ano po yung exactly tanong nyo, yung dadasalin bago magpiesta?
Oh, 'di ba Brother Angel, kung pista ng mga santo may nine days na nobena?
Yes.
Tapos, ah, kasi ang gusto ng mga leaders namin dito, Bible service na lang daw. Ano ba yung dapat sundin yun? Ma- pwede bang Bible service o talagang nobena o ano-ano ba yung sundin gamitin doon?
Uh, kung turo ng simbahan po sa katekismo sa ano, wala naman po exact na sinasabi tungkol sa fiesta. Kung basta ang sinasabi lang ng Biblia from from Genesis, may mga araw talagang sabi, Genesis pa lang, no, yung unang paglikha pa lang, sinabi ng Diyos na magkakaroon ng mga araw na para sa mga pista, no. Ito po yung mga fiesta ng mga hanggang sa bandang huli, dahil sabi nga sa Hebreo thirteen seven, alalahanin. So it, nandito yung mga ano ba pista, even in Jesus nag-ano ng pista. Pero pagdating dun sa ano ba yung pina, idadasal, uh, yung iba, yung, yung ibang church, no, nagna nine days muna. So yung request ng Bible study, wala naman pong masama doon, no? Pero um, yung nakasanayan din yata na sa simbahan, nagnunovena sila until fiesta. So i-request nyo po, mas maganda yung magnovena kasi sandali lang naman yung novena eh. And then isabay nyo na ng Bible study, kapatid. Yung Bible study, okay lang po.
Ah,
So yung novena, madali lang naman yun eh. Mga ilang minutong dasal lang naman yun. And then, napakaganda ng idea niya po mag-Bible study kasi yun ang kulang na kulang sa mga Katoliko po ngayon. Kaya napakarami ngayon na, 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 <laughs> nabibingwit ng mga sulpot na sekta, kapatid.
ah, okay. Akala ko kasi Bible, nobena lang kasi. Tapos Bible service pero may prayer pa rin sa nobena, sa santo.
Yes, mas maganda po yun, lalo na yung dinagdag niyang Bible service, napakaganda nun, uh, idea, no?
Okay.
Yeah.
Tapos, uh, tal- okay, thank you, Brother Wender. Eh, klaro ko lang po kasi yung mga ibang aral natin kasi ang mga iba dito sa baryo-baryo kulang pa rin. At tapos ah, balik tayo sa Ay, sa kwan muling pag, hindi yung Sabado Gloria. Pwede na ba yung kakain ng karne yun? Kasi ang alam ng karamihan dito sa baryo pwede nakakain, pero ako parang hindi pa rin. Pwede na ba yun?
Anong Black Saturday, Sabado de Gloria?
Oo.
Yes, pinaliwanag ko na po nung Sabado yun actually, no, nung nagkaroon tayo ng reflection dito. Um, actually, uh, turo ng simbahan actually pwede na yun, pwede na kumain po. But uh, ang pag-aayuno, tandaan po natin, <clears throat> ayon sa Code of Canon Law twelve forty-nine po, ang turo ng simbahan, kapag gusto mo mag-abstinence o fasting, nasa sayo po. You can do it in your own way. Yung iba, uh, yung iba, one week hindi kakain ng karne.
Ah,
Yung iba, <laughs> talagang huwag nagfa-fasting. Meron nag, ano rito, nagfa-fasting siya para the whole buhay niya yata, hindi daw kakain ng karne para sa mga redemption, sa mga kaluluwa daw. So, uh, we can do it in our own way. Uh, yung iba naman, yung mga charismatic, katulad, katulad ko po dati, no? So, Friday. Hanggang ngayon, actually, yung Friday ko, hindi lang siya, hindi lang po, ano, hindi lang po Holy Week. Hanggang ngayon, yung Friday ko, hindi talaga ako kumak-, uh, nagfa-fasting talaga ako po tuwing Friday. So, yung Sabado, pwede naman hindi na, hindi naman kasalanan kumain ng karne po. Hindi po siya kasalanan. But, kung gusto mo mag-sacrifice para sa pagmamahal mo sa Diyos, well, pwedeng pwede po yun. Kasi sabi ng simbahan, Code of Canon Law twelve forty-nine, pwede kang mag-fasting or abstinence in your own way. So pwede po yun kung gusto nyo. But hindi, hindi naman kasalanan kung kumain na po ng, ng karne sa Sabado, kapatid.
ah, okay. Pero ang gusto ko sana, Brother uh, Angel, ma, parang ganun din na ma- ma- mai-announce din sana sa F B o ano yung programa natin kasi sa amin dito sa baryo-baryo yung abstinence ng every Friday parang hindi sila maniwala.
Hmm. Hmm.
Tapos pwede na daw kakain ng karne after Lent. Eh, sabi ko, whole year yan, hindi tayo kakain. Eh, hindi ko, parang hindi man sila maniniwala kasi dapat sana may mababasa sa F B o ano para madagdagan din ang kaalaman. Kasi ang mga leaders namin dito, parang wala pang alam kasi ng whole year na abstinence ng karne.
Oh, sister, ang pag nagsa-, siyempre, pag nagsabi po tayo sa mga kapatiran natin, lalo na sa simbahan, kailangan may batayan din po.
Hmm.
Kasi kung magsasabi lang tayo, siyempre hindi naman naniniwala. Ang mas maganda po siguro, maliban dun sa, of course, uh, yung sinasabing kailangan nasa F B, nasa internet naman po yun. Kaya lang, uh, pwede nyo naman anuhin po yun, uh, sister. Pwedeng kayo mismo, dalhin nyo yung, dalhin nyo yung, halimbawa, i-print nyo, i-search nyo, tapos i-print nyo. Ngayon, pwede ko pong ibigay sa inyo kung gusto nyo, and then i- i-slash nyo, and then <laughs> ipaprint nyo kung saan ma- makikita. Makikita po yun sa Code of Canon Law twelve fifty.
Oo nga, sinasabi ko na sa Code of Canon Law ng Catholic natin, yung whole abstinence natin, Friday.
So, pero kailangan po kasi may, ako ganun po kasi, no, sinisin, uh, sinisiguro ko na may batayan na po kasi mahirap talaga pong mapaniwala yung mga tao na sinasabi natin lang natin. So kung gusto nyo, i-search nyo yon, Code of Canon Law twelve fifty, ilista nyo, and then lahat ng sasa-, opo, lahat ng sasabihin nyo, halimbawa may meeting sa simbahan, uh, ibigay nyo po yung ano, and then pabasa nyo para naman, ay, ako gano'n na nangyari, sabi ko nga paulit-ulit ko sinabi.
twelve fifty. twelve. Code. Oo, i-try ko. Try ko, Brother Wendell.
Yes. Angel po.
Ay, Brother <laughs> Angel pala. Okay, thank you.
Yes po.
Thank you.
Code of Canon Law twelve fifty po.
Thank you.
At yun yung uh, sinasabi na whole year po, uh, dapat every Friday abstinence from it. Yan po.
Oh.
Ah, okay, thank you. Eh, klaro, twelve, code twelve fifty.
Of Canon Law twelve fifty.
fifty. Okay.
Um, pwede niyo pong i-search yung, uh, actually, sasama na yan, eh, twelve forty-nine to twelve forty-two, ah, fifty-two. Yung twelve forty-nine, yung po yung nakasaad na in your own way.
Ah, okay. Brother Angel.
So, pwede kang mag-sacrifice kahit katulad namin, uh, alam mo, may mga ibang charismatic Wednesday, Friday. Fasting talaga, the whole year. Meron naman, ako, pinili ko once lang yan, si Bro, eh, Bro Wendell, ganyan din. No? Parang nagpa-fasting yata every Friday, so the whole year.
Tapos, ah, Brother Angel, pahingi nga yung verse ng kwan, yung yung isusuka ka ng Panginoon, yung hindi mo ginagawa yung mga utos ng simbahan, ano, ano ba yung kwan, yung talata, pakihingi ba? Kasi yung mga, kaming mga leaders dito, kas, kasi kung may celebration, parang ginagawa na lang pang madalian. Nga, ganun, ganun din na lang yun, ha, para madali, ang init-init. Kagaya noong nung Station of the Cross namin, doon na lang kami sa loob ng sim-, ay, paligid ng simbahan namin sa compound. Paano ba yun? May sakripisyo ba yun? O ano? Parang sama-sama ng pakira, ng dam, kapakiramdam ko noon ba? Kasi ayaw nilang mapagod, ayaw nilang kuan, mainitan. May nagkakasala ba kami noon na parang basta may celebrate lang yun, tama na yun? Kasi ayaw nilang maghirap eh, mag-sacrifice konti. Pahingi na lang yung talata na yun.
Um, hindi, ang magandang talata po doon, kung yung kung gusto mo sumunod sa akin, limutin mo yung sarili. So, uh,
Yung ano, Brother Angel?
Paking,
Yung Kawikaan one twenty-four hanggang twenty-nine.
oo.
eh, parang nagagawa-gawa na lang kami ng ano yun, parang parparaki kung ano yun.
Pwede rin yun.
<laughs> Basta may celebrate na lang ng Station of the Cross, walang sacrifice.
Mm, kung ano lang ano, kung ano yung convenience lang, wala nang sacrifice, yes.
Parang nakakahiya din.
So, Uh, ano po ba yung ano nyo, ibibigay nyo ba sa kanila?
Eh, pwede ko rin basahin ipaglaban kasi akong tumutol noon, isang, isang beses, isang taon lang natin ganapin yan, walang sakripisyo. Ano, bakit natin isipin ng para, hindi man para sa tao yan, hindi man para sa matatanda, para rin sa Panginoon, sabi ko sa kanila eh. Nagbuto-butuhan kami, nanalo yung mga kwan, mga tamad siguro, ayaw mainitan. Eh, gano'n, nakisama na lang po ako.
Ito po, pwede. Mateo sixteen twenty-four nga bro, ano, bro Jando.
Mateo, Mateo
Uh, Mateo sixteen twenty-four.
sixteen. Opo.
Okay.
sixteen twenty-four.
Basahin natin ang sixteen twenty-four ni Mateo. Ang sabi ay ganito. Yan. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin.
Ah, okay. Ang ganda yan ah. Okay na yan.
Yes, kasi eh, inconvenience mong ayaw mo mainitan, ayaw mo maarawan para sa Diyos, eh wala kang sacrifice doon, no? So, yun, yun po isang pinakamagandang talata na deny yourself.
Sacrifice.
So, sacrifice ka para sa Diyos po. Yan po, pinaka the best na maibibigay niyo, kapatid.
Ah, okay. Thank you, Brother, ah, Brother Angel, kasi nakikiselebrate ako pero ang para akong nahihiya sa Panginoon o nahihiya sa sarili ko kasi wala rin akong magawa eh. Pinag, nag-object din ako kasi akong nag, pinaglaban din ko rin yun. Ah, okay na lang, pero hindi rin ako nagkakasala yun siguro. Ay pinaglaban ko rin na hindi pwede. Eh, nanalo yung mga kwan. Gustong pangmadalian na lang.
Mm-hmm.
<laughs> Na, na, na-voice out ko lang po dito.
<laughs> Opo.
Ah, sige. Ah, thank you po. Yun lang po.
Okay. Thank you sa iyo, Ate Lord.
Thank you, Brother Win, ah, Brother Jando.